Ngayon, mga boss, gagawa ako ng ulo at base sa ginawa kong poste. Ipapakita ko sa inyo, mga boss, paano ko gawin yung design. Ang una kong ginawa, nag-drawing muna ako ng pattern. Yung gamit ko lang dito, lapis, triangle, tapos papel. Dalawa yung design na ginawa ko dito. Iba kasi yung design para sa base at iba rin yung design para sa ulo. Pagkatapos ko na drawing, ginupit ko naman yung design sa papel. Kasi iguguhit ko naman sa plain sheet. Plain sheet kasi yung gagawin kong pattern para sa gawin kong molding. Pagkatapos ko nagupit yung plain sheet dito, niliha ko para makinis yung gagawin kong molding design. At gumawa na rin ako ng guide at hawakan sa gagawin kong pattern. Yung ginamit ko na kahoy dito, 1x2. Pagkatapos ko nagawa ng hawakan at guide, dito nagsimula na ako sa paghalo ng buhangin at simento. Yung ratio ng halo ko dito, 1:1, isang sako ng buhangin at isang sako ng simento. Pagkatapos ko naghalo, dito sinimulan ko na sa paggawa sa molding design para sa ulo at sa base. Kung gagawa kayo ng ganito, mga boss, dapat yung halo ninyo malapot para madali lang mapurma at matibay yung gagawin yung concrete molding design. Dito nilagyan ko ng bakal. Yung gamit ko na bakal, 8 mm. Pagkatapos ko nalagyan ng bakal, dito nilagyan ko ng malabnaw na halo para papasok doon sa bakal na nilagay ko. Pagkatapos na porma, dito naghalo na ako ng tubig at simento. Ito lang yung gagamitin para pampakinis dito sa gagawin kong design. Ito yung tips ko kung maghalo kayo ng simento at tubig. Dapat ilagay nyo una sa balde tubig bago yung simento para madali lang mahalo. Dito sinimulan ko na sa paglagay sa puro para mapakinis ko na tong molding design para sa ulo at sa base sa poste. Pagkatapos ko na pakinis, nilinis ko na yung sobrang halo. Makalipas na isang gabi, dito tinanggal ko na yung molding design sa mesa. At dito naman ikakabit ko naman yung molding design sa poste na ginawa ko.
Ang una kong ginawa, sinukat ko muna yung 45 sa molding design. Sinukatan ko rin yung lapad sa poste. Kailangan kasi naka-allowance yung dugtungan sa 45 sa molding. Kung gaano kakapal yung molding, mga boss, yun rin ang 45. Pagkatapos ko nasukatan yung 45, dito kinating ko na. Yung gamit ko lang dito, grinder, mga boss. Yung gamit ko na blade, diamond. Sa nagtataka bakit walang cover yung grinder ko, nawala yung cover, mga boss. Kasi paggamit ko pag buffing, nawala yung cover. Kasi pag mag-buffing kasi, mga boss, pag gamit ang grinder, dapat talaga tanggalin yung cover. Pagkatapos ko nag-cutting dito, binutasan ko gamit yung barina. At pagkatapos kinating ko naman yung molding para sa base. At binutasan ko na rin yung lalagyan ng concrete nails.
Pagkatapos, sinilsilan ko yung kakabitan na poste. Sinilsilan o tiniltilan ko yung poste, mga boss, para kakapit talaga yung ikakabit ko. At nilagyan ko ng concrete nails para papatungan sa molding design. At naglagay ako ng alambre. Dito binasa ko na yung molding design para paglagay ko ng purong simento hindi titigas agad. Yung gamit ko lang dito, mga boss, para pandikit, purong simento lang. At dito binasa ko naman yung poste na kakabitan. Pagkatapos ko nabasa dito, kinabit ko naman yung molding design. Ang ginamit ko lang dito, mga boss, wire kasi hindi mapakuan ng concrete nails. Hindi katulad sa base na pwedeng mapakuan. Itinaas ko kasi pagkabit yung molding design sa poste para mataas tingnan yung poste. Pagkatapos ko nakabit yung ulo ng poste, dito kinabit ko naman yung base sa poste. Pareho pa rin yung gamit ko na pandikit, purong simento lang. At dito ginamitan ko na ng concrete nails kasi pwede na mapakuan. Pagkatapos ko nakabit dito, niretouch ko naman. Yung ginamit ko dito, mga boss, kutsara na ginawa kong palita. At purong basa pa rin yung ginamit ko pang retouch. Pinasok ko talaga sa loob yung purong simento para hindi magampaw yung sa ilalim sa join. Pagkatapos ko na retouch dito, pinasa ko naman ng tubig gamit yung brush. Kailangan talaga brasin gamit yung tubig para maganda tingnan. Malinis tingnan yung pag-retouch. Ito na, mga boss, tapos na yung ulo at base sa poste. Kung nagustuhan niyo yung video, mga boss, paki-like naman at share. Sa sunod, ikabit ko naman yung trellis na design dito sa poste na ginawa ko. Salamat, mga boss, at tinapos niyo yung video.